Welcome back po sa ating channel.
Barbie Forteza pinatunayan sa kanyang boyfriend na si Jak Roberto na wala siyang dapat ipagselos kay David Licauco. Narito ang buong storya. Unbreakable na ang pagmamahal ng kapuso, primetime drama princess na si Barbie Forteza para sa kanyang boyfriend na si Jak Roberto. Muling inilantad ni Barbie sa buong universe ang abot-langit na pagmamahal niya kay Jak sa gitna ng pagsiship sa kanila ng kanyang leading man na si David Licauco ng kanilang fans. Sa katunayan, buong ningning na inamin ng dalaga na napag-uusapan na rin nila ni Jak ang tungkol sa pagpapakasal. Naikwento ni Barbie sa nakaraang episode ng Fast Talk with Boy Abunda, ang pagpapadala sa kanya ni Jak ng video tungkol sa iba't ibang klase ng wedding. Kinikilig ako kapag nagsesend siya sa akin ng wedding video sa Instagram. Sabi ko, okay. So pumapasok sa isip niya. Tapos sinesend niya sa akin, he wants to get involved in that area, pahayag ni Barbie. Kasi diba, ang boys ayaw nilang nagpaplan ng wedding, aniya pa. Kasunod nga nito, nabanggit na hindi na matitibag ang pagmamahal nila ni Jak para sa isa't isa dahil feeling niya, napakasolid na ng foundation ng kanilang relasyon. The kind of love that I want and that I think I have na, is something that's unbreakable, I feel like, ayon pa sa Kapuso star. At tungkol naman sa love team nila ni David, sinabi ni Barbie na todo rin ang suporta sa kanila ni Jak. Secured na secured daw ang aktor sa kanilang relationship kaya walang dahilan para magselos ito. Masasabi mo ngang isa sila sa hinahangaan ng karamihan, lalo ngayon muling namamayagpag ang kanilang pelikula na talaga namang pinagkakaguluhan ng kanilang mga fans. Well, marami man nga raw ang labis na pang-ukray ng mga netizens tungkol sa kanilang dalawa ni David, subalit naroon yung pagiging professional ni Barbie Forteza na kung kaya't walang dapat ipagselos ang kanyang boyfriend, aniya pa. Samot-saring opinyon nga ang mababasa mo sa iba't ibang bahagi ng social media tungkol sa naturang tambalan nina Barbie at David, subalit kahit kailan hindi nagkaroon si Jak Roberto ng pagkakataon na sumama ang loob nito ng dahil lang sa isang pelikula. Kung bagay isa sila sa mga love team na hindi iniisip ang mga sasabihin ng ibang tao, kundi trabaho lang at naisasantabi nila yung usaping relasyon o pag-ibig lalo na kapag sila ay nasa oras ng trabaho. Dito mo nga makikita ang pagiging matured ng aktres na si Barbie at maging ang kanyang ka-love team na si David na hindi basehan ang kanilang pagiging magka-love team sa isang pelikula upang siya ay pagselosan ng kanyang partner bagkus ay suportado pa sila.